Lagay na natin siya sa mangkok. Hi guys, good morning. So magluluto na naman ako dito guys. So ito yung lulutuin ko. Simple lang talaga to but healthy. So maggulay-gulay tayo kahit nasa ibang lugar tayo, no? So may kalabasa ako dyan. And then talong, pichay, at saka bawang at sibuyas. Tingnan nyo yung kalabasa guys. Oh. Tumubo na yung loob. Gusto na niyang lumabas, charot. So yung kalahati lang yung lulutuin ko. And then yung kalahati itatabi ko. So kailangan natin magtipid, charot. Kahit saan tayo mapadpad guys. Dahil vlogger tayo, charot. Makapal ang mukha natin. Dahil makapal ang mukha ko, so magba-vlog pa rin ako, no? So igigisa ko yung sibuyas. Every time na nagluluto ako, inuuna ko yung sibuyas. Shout out sa mga makakapal ang mukha na feeling vlogger. Charis! <laughs> Isa na ako doon. Halo-haloin lang natin, no? Lagay na natin ang bawang. Walang ano to guys, walang lahok. Kundi puro gulay lang. Tignan natin yung kalabasa. Ah, di ba may mahiwagang sandok pa rin dito. Itong sandok na to sa may-ari pa ng bahay. Halo-haloin lang natin siya. Lagyan natin ng kaunting water para maluto yung kalabasa. Ang purpose nito guys, may sabaw kasi yung aking anak. Gusto niya ng sabaw. Pero konti lang. Siyempre, lalagyan natin ng paminta. O, nagdurog pa ako ng paminta. O, diba, laki ng mortar. Ayan. Siyempre, kahit nasa ibang bansa na ako guys, hindi ko pa rin siya iiwan. Charot, Knorr liquid seasoning. Baka naman, paikutin mo ng baso. Charot lang. So, maglalagay ako ng Knorr liquid seasoning. Paningot pa nga ang person guys.
Meron naman sila ditong exhaust fan.
Hindi ko ginamit kasi nga maingay pag nagba-vlog ako. Makapal ang mukha natin, eh, vlogger tayo. <laughs> Hindi vlogger. So, kumusta naman kayo dyan? So, ang buhay-buhay niyo. Na yung amo ko. Pumasok na sa trabaho, so kami na lang ng anak ko dito. So, i-add ko na yung talong. Maglalagay na tayo ng Knorr liquid seasoning. That's it. Ganito yung kanilang oyster dito guys. Oyster sauce. Ayan. Kakaiba dito. Naghahanap nga ako ng Mama Sita's. Wala akong makita. So maglalagay tayo ng konti lang. Okay na yan guys. I-add ko na to pechay. Maraming sabaw yan guys. Gusto kasi ng anak ko ay sabaw. Ihahalo sa kanin.
O, diba? Simpleng ulam pero healthy. So, pakukuluin ko lang yan siya. Then, okay na. Aming breakfast and lunch. So, ayan guys, ready na yung aming gulay. Ayan, kakain na kami. Lagay na natin siya sa mangkok. So, ayan na yung ulam ng dalaga. So, sabaw lang talaga ang kanya. So, akin yung gulay, no? So, at least, kain pa rin siya ng gulay. Healthy pa rin siya. And then, yan yung rice niya. Umuusok-usok pa. Thank you for watching, guys. See you on my next video. Bye!